Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa gitna ng hiwalayang kahtniel, marami ang nagtatanong kung ano at sino ba daw ang dahilan ng kanilang hiwalayan. May mga tsismis na lumalabas kaugnay nito. Isa na dito ang di umano'y pambababae daw ni Daniel Padilla. Matagal na raw palang hiwalay ang dalawa ayon sa pambansang marites na si Xian Gaza.
Pinakauna kong source kung bakit ko nalaman yung hiwalay ang KathNiel, sa totoo lang, si Ogie Diaz. Alam niyo yung mali ninyo eh. Hmm. Binash niyo si Ogie Diaz. Institusyon na yan sa showbiz chismis. Siguro dahil mga bata pa kayo, Generation Z kayo, ay iba batang millennials. Mga nineteen, twenty, twenty-one years old, twenty-two years old, hindi na kilala si Ogie Diaz. Kilala ko, kilala ko yung personal. Inaanak ko yung bunso niya eh. Si Miracle, napakagandang bata. Inaanak ko yun. Kilala ko yung personal. At saludo ko dyan. Yan ang haligi at institusyon ng Philippine Chismis. Paano ka nasabi? Alam niyo bang ako, thirty years old, pinanganak ako nineteen ninety-three, pero nineteen ninety-two pa lang, meron ng show sa T V si Ogie Diaz about chismis sa mga artista. Uulitin ko ha, yung kinikilala ninyong pambansang marites na tinitignan niyo as credible person na pinanganak ng nineteen ninety-three, si Ogie Diaz, nineteen ninety-two pa lang may show na yan. Hindi pa ako pinapanganak, nasa tiyan pa lang ako ng nanay ko. Meron na yung show, tapos sasabihin niyo na sinungaling. Pag yan nag-splok ng chismis, ninety percent totoo na yon. <sighs> Gigil ako. Hmm. Ang kaiba, ang kaibahan lang namin, no? Anong kaibahan namin, Ogie Diaz? Kasi ako yung naging pambansang marites niya after branding myself for the past few years. Na talagang pagsisiyan ka sa nagchismis, papaniwalaan namin to. Kahit convicted scammer pa yan, kahit kilala yung criminal dito at scammer, talagang pagdating sa chismis, maniniwala kami dyan. Yun yung kaibahan. Pero kung usaping background na hindi nalalaman, grabe yung si Ogie Diaz. So doon ako nag-idea. Sabi ko, uy, hmm, perfect opportunity to. Sabi ko, kasi ang dami na nagpapanggap na marites eh. Alam mo, nag-hiatus ako for about two to three months. Tapos, nagulat na lang ako. Pagbalik ko sa social media, no, nag-hiatus ako eh. Nanahimik ako ng end of August until end of October. Nag-hiatus ako. Tapos pagbalik ko ng November, ang dami na nagpapanggap. Naapakan yung ego ko eh. Sabi, ah, bumabranding kayo ng marites ha. Hmm. Sabi ko, sige. Gagamitin ko tong issue ng KathNiel breakup para ipakilala kung sino talaga ako at ako ang nag-iisang pambansang marites. Kaya doon ako nag-interest.
Ngayon, syempre, hindi naman tayo pwedeng focus lang kay Ogie Diaz. Pag napag sinabi niya, yung source lang niya or siya lang talaga, yun lang yung papaniwalaan natin. Hindi naman pwedeng ganun. So ako, ang ginawa ko, dami kong kinontak, day! Imagine, nasa Paris ako, chinecheck ko yung mga Aurora Borealis, saka yung Eiffel Tower, pero may mga kachat ako, ah! Break na ba yung KathNiel? Ah! Whoop, hipak ko na, whoop, hipak. Shit, oh. Hmm. Okay. So, after confirming four sources, sino yung una? Sino yung una? Ogie Diaz. Tama? Yun yung una eh. Pangalawa, pangatlo, pang-apat, hindi ko na pwedeng sabihin kasi I protect my sources eh. Pero nung na-compare ko yung ikaapat, eto na, isa-set ko na yung date. Dapat mag-announce ang KathNiel ng kanilang breakup November thirty, Andres Bonifacio Day. Pero sabi nila, sabi ng mga sources natin, ayaw pa daw nila paalam sa mga KathNiel fans. Matagal na pala, Mars. Hindi pala recently. Pero dinedelay at dinedelay lang nila yung announcement. Huwag kayo maingay ha. Baka may makarinig eh. Atin-atin na lang ha. Okay lang ba? Matagal na palang break. Check ko lang baka may makarinig. Matagal na pala. Ayaw lang nila paalam, dinedelay nila. Pero dahil pala desisyon ako, ako magde-decide. Gusto ko i-announce ng KathNiel ang kanilang breakup katapusan ng Nobyembre, November thirty. Bakit ako? Ako masusunod. Kailangan, kailangan i-flex ko yung ego ko eh. Ako yung pambansang marites! Something like that. So, November thirty. So, anong ginawa ko? In-announce ko midnight, November twenty-nine. <laughs> In-announce ko ngayon, November twenty-nine. So, pag-announce ko ngayon ng November twenty-nine, oh, boom! Na-pressure sila. Wala silang magawa kasi naniniwala na sa akin lahat ng tao. So, kailangan na nila linawin once and for all. And I gave Kathryn a favor. Pagod na yan. Pagod na yan sa pambababae ni ano. Pagod na pagod na yan. Sa tingin nyo, for the last eleven years, isa lang? Dami, boy. Napakarami. Dami pang naglapitan sa akin. May mga usapan pa sila, may mga picture pa sila. Ang dami. Kaya para sisihin natin yung isa sa isang breakup. Mali yun. Pagod na pagod na si Kathryn, parang putik. Ito na ako yung buong buhay ko, eleven years na to. Pag-artista ko, nakadikit na ako dito. <laughs> Ilang beses na akong niloko, ilang beses ko lang nahuli.
So, may listahan na kayo. Ano ba talaga yung reason of breakup? Maliban sa pagod na, no? Maliban sa pagod na talaga si Kathryn. Ito na yung gusto ng lahat! <laughs> Nakakapit ka na ba? Hmm? Ito na. Ito ang ship. Oh. Boom, pani. Ship, ship, ship. Ito na. Ito na. Ang tanong ng bayan, Xian, totoo ba yung K? Ano? Ano? Andre, Andres Brillantes? Ah! Kayo ingay ba? Atin-atin lang baka may, baka may karinig dito na iba, di ba? At least kahit sampu lang tayo dito sa G C natin, okay lang yun. Nagkita daw eh. Nagkikita. Multiple times na. Hmm, lalo na yung after ng breakup nila ni Richie. Yan ang chika, ha? Hindi natin yan sure. Sino na ako alam na katotohanan. Ilan yung nasagap ko. Tapos, ito yung nakapagpapuno kay Kathryn. Kaya binatawag, parang pagod na ako. Kaya lang na nag-break na sila few months ago. Ayaw pa rin sila pa-announce ng management. Negosyo yan, Brad eh. Laking negosyo yan. Daang milyones yung value niyan. Tapos sa announce mo lang, na-break na kayo. Brad, branding yan, KathNiel. Baka pansin, mahina twenty million. Tapos sa announce mo na break up. Of course not! So, eto ng chika. May kakapitan ka na ba, Mars? Huwag tayo masyado maingay, baka may makarinig sa atin. Eto palang si Andrea. Habi pala niya yan. Paano ko nalaman? Mars, wag ka. Anim na sikat na personalidad ang nag-chat at lumapit sa akin. Anim. Sa English, six. Para sabihin na ito palang Andrea, yung jowa nila, yung aura nila, pew! No comment. Baka ma-cyber libel ako eh. Mahirap na. Total, sampu lang naman tayo dito.
Hilig pala niya yun. Eto pa mas matindi. Yan palang si Richie. Naririnig niyo ba ako? May mic ba? Yan palang si Richie. May una palang aura yan. Tinarget lang din niya sa P B B house pa. Oh! Oh my God! Nadulas ako. Sorry. Mm-mm. Ang malupit dyan, sila pa yata nung set. Overlap Mars. Kaya, nung nag-break na sila ng Richie, eto na, Kuya D J, Pew! Yan pala yan. Pero, nagulat ka, no? Nagising yung anak mo sa gilid, no? Pero hipak muna tayo. Hindi natin pwedeng sabihin na si Andres lang ang may kasalanan sa hiwalayang ito. Dahil may posibilidad na few months ago, three months ago, four months ago, five months ago, six months ago, hindi natin alam masigurado, mahirap magbanggit dito, baka matawag tayong fake news kung ano man yung alam natin. Basta few months ago, pwedeng break na talaga yung KathNiel. At dahil nalaman ni Andres Bonifacio na break na pala at single na si Kuya D J, eto na yan. Target. Para bang nacha-challenge siya. Pero crush na crush niya talaga to. Love na love niya talaga to. So, anong pinopoint out ko? Para i-rule out natin. Ha? Para i-rule out natin na ang may kasalanan sa hiwalayang ito ay si Andres Bonifacio lamang. Mali yun. That's, that's emotional na parang may masisi lang tayo, meron lang tayo mapagbalingan ng galit natin. Mali yun. Hindi natin masabi dahil ito talagang lalaki. Talagang mahilig talaga for the past eleven years. Image loyal lang. Kaya lang, walang natatakot na pumalag, mag-expose, i-post ng mga babae or ng mga kaibigan expose kasi gusto eh. Brad, bigating pamilya yan. Daming connection yan sa showbiz at sa mga politika. At, at sa politika, mga politiko. So ngayon, para i-post ko na, ah, si ganito, dinate ako niyan. Hindi pwede, Brad. Yayariin ka niyan. Papahirapan niyang buhay mo.
Kaya, for the past eleven years, tumagal na mukhang loyal lang siya. Nagets niyo ba yung punto? Kasi takot lahat, walang lumalaban talaga. At ngayon, going back, so napagod na nga si babae. Pagod na pagod na sa mga pambabae niya. Nag-break sila at possible na nung nag-break sila, doon lang sumawsaw at pumasok sa eksena si Andres Bonifacio. So to rule out na siyang dahilan ng hiwalayan, mahirap masabi. Ngayon, lumabas na lang sila sa screen sa kanilang mga official statement. Siyempre, for the sake of business, kasi kahit hiwalay na rin naman sila, tuloy pa rin ang negosyo.
Kaugnay nito, may mga post naman sa social media na dinadawit ang pangalan ni Gillian Vicencio. Ayon sa chismis, eto raw si Gillian ay sinabi kay Sue Ramirez na Juts daw si D J. Eto naman daw si Sue Ramirez ay sinabi ito kay Sofia Andres which is close daw kay Kathryn. Nagtaka at nagduda daw si Kath kung paano nalaman ni Gillian na Juts si D J. Around September this year daw. Noong time na pumunta daw sa South Korea si Kathryn para i-receive ang kanyang Outstanding Asian Star Award. Before daw ng flight niya ay dumaan ito sa condo ni Daniel sa B G C para magpaalam. Hiningi daw ni Kath yung phone ni D J pero hindi daw ito binigay. Kaya nagduda si Kath at sinabing kapag hindi niya binigay, pagbilang niya ng tatlo, right there and right away makikipag-break daw si Kath. Doon ay binigay daw ni D J ang phone at marami daw na-discover si Kath na cheating convo sa phone. At doon nakita daw ni Kath na laging kausap ni D J si Gillian. So nakipag-break daw noon si Kath. Two weeks after daw ng breakup, doon na daw nag-start makipagkita ni D J kay Andrea Brillantes sa condo nito. Mariin namang dinideny ni Gillian na may relasyon sila ni D J sa isang interview ng Marites University.
Actually guys, wala po talaga. Magtotropa po talaga kaming apat. Kasi kami po yung sobrang naging solid. So, ayun, kami yung nagbabonding-bonding. So, hindi ko talaga alam saan nanggagaling yung mga sin-
'Di ba inaaway siya, ano yung mga natatanggap mong mga messages? Masasakit.
Yeah, they below the belt.
Oo.
Oh, alam mo na mga fans, di ba?
Kaya ikaw, ikaw ang dahilan ba't naghihiwalay yung dalawa, eh, wala namang
Wala namang hiwalaya.
Ah, yun na nga eh.
Aling din ano.
<laughs> Oo.
Ikaw ba naging close ka rin kay, like, kay Kathryn?
Oo naman po.
Tropa nga daw sila.
Kasi sobrang welcoming po ni Ate Kat. Sobrang approachable niya. Talagang maalaga po siya sa mga ka-work niya.
Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon ng lahat ng chismis na ito, maliban sa confirmed na hiwalay na ang KathNiel. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.